Ito, mga sir, mayroon tayong isang pasyente na ginamitan natin ng swero kasi may sakit. Ayan, de, joke lang yan, mga sir. Yan po yung tinatawag natin na FI cleaning. Yan, ito si Sir Dumayo pa, galing Pangasinan. Pumunta rito sa Agoo, La Union. Na mapapansin nyo, iba yung place natin. At ayan, gumagawa rin tayo ng Yamaha na 2-stroke. At meron din tayo isang binabang makina doon na Honda Wave na 125. Pero dito ako magpo-focus. Ang gagawin natin dito, i-FI cleaning natin. Ito yung aparatos natin papunta dito. Gumagamit tayo ng chemical na K44. Ayan, tapos ito yung mga engine flushing, tapos yung concentrate natin, yung ano, yung pandagdag, pang-flushing, tapos pandagdag, K44, yung pang FI cleaning, tapos ito naman yung throttle body intake cleaner. Ito yung mga ginagamit natin kapag nag-FI cleaning tayo at napakalaking tulong ito sa motor natin, mga sir. Kaya kung medyo malaki na yung kilometer ng motor ninyo, mas maganda pa FI cleaning nyo na. Ito yung tinatawag na wala nang kalasan. Para ka na rin nag engine refresh dito. Kung malaki na yung kilometer tapos hindi naman nagbabawas ng langis yung motor ninyo, ito yung pinakamaganda sa motor ninyo. Bukod dun sa throttle body, malilinisan, intake saka exhaust, yan, malilinisan, pati yung injector natin, malilinisan sa tulong ng BGFI na napakalaki at trusted ko na yan, mga sir. Subok ko na lagi yan. Kaya ito, dapat tayo si sir galing pang Pangasinan. Kaya ito, EFI cleaning natin. Ang ginagawa natin dyan, doon sa K44, kalahati, tapos 200 ml na gas, isasalin natin dito. Yung kalahati naman, ilalagay sa fuel tank. Ginawa natin, nilinisan muna natin yung throttle body niya, gawa kasi ng loose thread yung isang tornilyo ng ano, ng sensor. Saka natin siya sasalangan. Ito. Gagamitan natin ng compressor. Kabit muna natin yung throttle body niya para maumpisa na natin siyang ano, ma FI cleaning. Ayan. Tapos sa mga magtatanong sa location dito, mga sir, Waze nyo lang yung ano, yung Mike Mechanic, lalabas po yan. Or yung exact address natin, San Joaquin, San Joaquin Norte, Agoo, La Union, katapat po niyan or katabi namin dyan na mga dealer, yung Premium Bikes, tapos yung Rupali. Pag nakita nyo na yan, makikita nyo yung signage na ano, Mike Mechanic. At doon sa kabilang shop sa Maynila, ayan, meron na tayo niyan, mga sir. Pati dito. At meron din tayo ano dito, mga sir, yung diagnostic tools in case na may problema tayo sa mga sensor. Ayan, meron tayo niyan. Siyempre, kilala nyo naman siguro itong mekaniko natin. Galing yan doon sa kabila.
Nakasombrero, tinatakpan niya yung ano, pagkapugi niya. May salang mo lang may kinto. May ito, salang mo na yung ano, hose. Yan, spray natin ng ano, intake cleaner. Yung throttle body intake cleaner. Spray natin muna ng hindi umaandar. Yan, tatlong beses. Tapos, bubuksan na natin itong hose. Papunta yan doon. Tapos, pwede nyo na siyang ano, paandarin. Side stand. Sa mga magpa-FI cleaning, available yan dito mga sir. Dito sa Agoo, saka sa Maynila, doon sa kabilang shop, available po yan dito. Ayan, ito yung i-spray natin mga sir dito. Kaya tatanggalin niyo yung ano, manifold. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo, kailangan pa natin biritin habang ini-spray nyo kasi mamamatay yung makina. Ito yung ano, panglinis dito. Saka doon sa loob, yan, mailinisan yung carbon ng intake sa exhaust. Yan, palalambutin nyo yan. Tapos itatapon nyo yan sa tambucho. Kaya mapapansin nyo, medyo iba yung amoy ng tambucho niya at umuusok ng puti dahil sa ginagamit natin ganyan. Pero napakaganda yan. Parang yung kahapon mga sa nanggaling Baguio, nagpa-FI cleaning sa akin kahapon. Ayun, tuwang-tuwa si sir kasi dating palyado yung motor niya. No? After natin magamitan ng FI cleaning, ayun, tuwang-tuwa siya kasi may hatak na. Makakaakyat raw sa, ano, sa patarek. Okay. Maura ba? Baho ng amoy niyan. Kaya pag ilalagay mo niyan, umuusok. Every 15 minutes ang ginagawa natin sa ako ini-spray ng ganito. Hanggang sa maubos yung laman nito, 200 ml, kaso nga lang, medyo may katagalan nga lang, gawa kasi ng napakatipid si Honda Click. Eto na mga sir, tapos tayong mag FI cleaning. Yan, tatanggalin na natin yung ginamit nating aparatos para ay masalangan natin ng ano, diagnostic tools. Re-reset din natin sa ano, sa diagnostic tools dahil nga tinanggal din natin yung throttle body, o kahit na hindi natin tanggalin yung throttle body, i-reset pa rin natin yan gamit yung diagnostic tools para mas maganda yung hatak ng motor. Or makita natin baka mayroong error pa kasi dating naka-pipe to at nag-back to stock, baka hindi ni-reset. Isa rin yan sa mga dahilan kung bakit nagpapalya-palya din yung motor.
Ayan, babalik na natin yung ano, yung hose ng airbox natin papuntang throttle body. Tsaka salangan natin ano, diagnostic tools. Balik muna natin yung upuan niya. Yan, tingnan natin. Yan, baba ng minor. Lagay mo. <clears throat> Dapat ano, hindi bababa ng ano yan, ng 1.5. 1.5 hanggang 1.7. Dapat doon lang naglalaro. Kapag ka mas masyadong mababa yung minor, andyan na yung masisira yung block. Sigunyal. Alam nyo naman si version 3, malagitik kapag mababa minor. Yan. Dito tayo mag-a-adjust. Yan, tulad, sakto yan. Yan, dapat ganyan lang yung minor niya, no? Engine speed. Bumabagsak ng 4, taasan mo ng konti. Yan, okay na. Naisakto na natin yung minor niya ng 1,500 plus 200. Okay, balik na natin lahat-lahat na kasi okay na. Ayan, binalik na natin lahat dahil goods na. Acceleration niya. Okay na.